Oh, di ba? Malusog to na saging mga simple, kaso lang nasasayang at tutumba. Dito sa kabila. Ayan, ito yung malala. So good day mga simple, no, for today's video is papakita ko po sa inyo yung nangyari po sa mga saging po dito sa amin mga simple. Dahil po nung bagyong Enteng po mga simple, kung naalala nyo po yung baha, tapos dito kasi sa amin mga simple, medyo konti lang po yung ulan, tapos yung hangin mga simple may kalakasan din. Ngayon mga simple, ipapakita ko po sa inyo yung nangyari sa mga puno po ng saging dito sa amin mga simple. Tara, let's go! At ayan mga simple, oh, ayan oh. Yan. Nabali po siya mga simple. Pero meron na po kasing laman yung saging na yan eh. Pwede na po yan kainin. Yan oh. Dahil po sa bagyong Enteng po yan mga simple, no. At ito pa mga simple eh, no. Ayan, hindi po siya tuluyang natutumba mga simple. At hindi po siya tuluyang nabubuwal. Kasi nga, yan oh. Nasasangga po siya ng ito, yung pagkain ng kambing. Ayan. At ito po yung malala mga simple. Ayan oh. Ayan. Dahil po yan sa bagyong Enteng mga simple oh. Sayang po mga simple. Masarap sana na saging to eh. Oh, wala pa po tong bunga mga simple, no. Ay, meron na palang ano mga simple oh. Meron na pala siyang ano, puso. Malapit na sana itong mamumunga. Kaso lang na natumba siya ng bagyo mga simple. At ito pa, yung natutumba, ito pa oh. Ayan. Ayan mga simple, no. Kawawa yung mga saging sa amin. Hindi na po ito mapapakinabangan pa. Yan oh. Ayan. Nabubuwal talaga oh. Medyo may kalakasan din po kasi yung hangin na yun mga simple. At ito din mga simple, ano? Nabali din. Ayan, may bunga na pala. Ayan oh. Pero hindi pa po yan pwedeng kainin mga simple kasi no. Ayan, wala pa pong laman yung bunga niya mga simple. Hindi pa po yan pwedeng kainin. Ayan oh.
Kawawa talaga yung sinapit ng mga saging dito sa amin mga simple. At ito pa mga simple oh. Yan. Malusog to na saging mga simple pero nabubuwal pa siya or natutumba. Yan oh, kawawa talaga. Yan. Siguro may puso na siguro to, no? Ay, wala pa. Wala pa siyang puso. Agay. Ah, meron. Meron mga kasimple, ano? Meron. Asan ba yun? Ay, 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 ito. Ayan mga simple, oh. Ayan, kawawa talaga. Oh? Di ba? Malusog to na saging mga simple, kaso lang nasasayang, natutumba. Dahil sa bagyong Enteng. At ito yung malala mga simple, no? Nabubuwal talaga. At dito talaga mga simple yung grabe po. Yung sinapit ng mga puno ng saging, yan, no? So ayan mga simple, no? Sayang po to. Yan. Malapit na sana tong mamunga. Yan, oh, may puso na siya. Tapos may kunting bunga na. Tapos natutumba. At ito pa mga simple. Yan, oh, ito po yung sinapit ng yan. Tapos ito. Yan, nabubuwal. Yan. Ito pa mga simple. Yan, oh. Dito sa kabila. Ayan, ito yung malala. Ito, ayan, oh. Yan. Diba? Pati kapayas natutumba. Yan, oh. Ito yung mas maraming natutumbang puno ng saging. Yan. So ayan mga simple, ano? Oh, tumba din. Ayan, ano? May puso na sana. Ayan. So ayan mga simple, no, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panunood. At yan po yung nangyari ito sa amin nung kasagsagan po ng bagyong Enteng.